Hello, magandang gabi po sa ating lahat at narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo 31. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, akala mo tumigil na, pero hindi pa pala. Oo, hindi pa tumutigil ang pagbuhos ng iyong swerte at patuloy itong darating. Basta ang kondisyon ay patuloy ka ring tumulong sa iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 19, 25, 36, 30 at ang 41. Para naman sa Taurus, hanggat hindi ka nagpapatalo sa mga negatibong pananaw at patuloy kang mangangarap, makakaasa kang gagawa ang paraan ang langit para makuha mo ito isa-isa. Ipagkaloob sa buhay mo simula ngayon, basta't huwag kang maging negatibo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, 15, 27, 30, 34 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, para po sa Gemini, hindi mailarawan ang saya na darating sa iyo ngayon. At kasabay nito, makikinabang din ang mga tao sa paligid mo. Ngunit isa ka sa mga mabibiyayaan ng swerte at magandang kapalaran sa susunod na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay ang burgundy at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 1, 14, 27, 34, 42 at ang 44. Para naman sa Cancer, panghawakan mo ang iyong dalisay na hangarin sa iyong buhay. Hindi ka papabayaan ng nasa itaas. Lahat ng problema mo sa mga nakaraang taon ay isa-isang malulutas at mas marami pang swerte at magandang sorpresa sa buhay ang darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 16, 22, 31, 40 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, kunin ang swerteng dinadaanan or kunin ang swerteng dinadaan ng langit sa mga regalong matatanggap at sa mga regalong matatanggap sa mga susunod pang araw. Mamili ka ng isa sa mga metal na bagay na iyong matanggap at ang anting-anting na ito ay mas hihigit din ang swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 10, 19, 34, 37 at ang 41.
Para naman sa may mga zodiac sign Virgo, matulog ng maaga, gumising ng maaga at regular na ehersisyo. Kapag ganyan ka, patuloy kang magiging malusog at magiging malusog ang iyong katawan, malayo sa stress. Kasabay nito, dahil gumising ka bago sumikat ang araw, patuloy kang siswertihin at darating ang magagandang kapalaran sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 1, 11, 18, 32, 43 at ang 45. Para naman sa Libra. <clears throat> Libra, kapanapanabik ang mga pangyayari sa iyong buhay dahil ang taong makarelasyon mo habang ang taong hindi mo naman na inaasahan ay makakasama mo na tutulong sa iyo na paunlarin ang iyong karera at gawing kasiyasiya ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, 18, 21, 25, 29 at ang 42. Para naman sa Scorpio, bigyan pansin ang iyong buhay ngayon. Hindi ba pansamantala lamang ang iyong kalungkutan at ang iyong kabiguan? Dahil ang totoo ay kabilang ka sa mga likas na maswerteng tao. At mapapatunayan mo ang iyong magandang kapalaran sapagkat isa-isang darating ang swerte at magandang kapalaran na iyong hinihintay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 19, 25, 37, 40 at ang 43. Para naman sa Sagittarius, ang gusto mo ay kung ano ang susundin ng mga tao sa paligid mo. Kaya kahit anong gusto mo ngayon, ibibigay ito ng mga taong nasa paligid mo. Kapag hindi nila ito matupad, ang langit mismo ang kikilos para matupad ang mga nais mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, 15, 21, 33, 36 at ang 45. Para naman sa Capricorn, kahit na maraming lihim na nainggit sa iyo, ay palihim na nakikipagkumpetensya sa iyo, ay walang makakatalo sa iyo. Dahil sa lahat ng panahon inihanda ng langit ang iyong kapalaran. Lagi kang magiging maswerte at magkakaroon ng mataas na pagkikilala at karangalan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 18, 22, 36, 41 at ang 44. Para naman sa Aquarius, habang ikaw ay nag-iisa, dadampi sa iyong pisngi ang init. Kundi, hindi lamang ang init, kundi ang malamig na simoy din ng hangin. Ito ay pagbati at halik ng tadhana na nagsasabing, papasok na ang buwan ng Agosto. Mas maraming swerte at magandang kapalaran ang iyong matatanggap. Ang iyong mapalad na kulay ay ang brown at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 13, 27, 31, 38 at ang 42. Para naman sa Pisces, ang mga taong malalapit sa iyo at ang iyong mga natulungan ay mananalangin na pagpapabuti ng iyong kapalaran sa mga susunod na buwan. At dahil marami sa kanila ang natulungan at minahal mo, matutupad ang kanilang mga panalangin para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 16, 25, 28, 37 at ang 44. At ayan po ang ating Aries. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo 31.